Palaging katawag sa phone, updated si Paulo Avelino sa mga ganap nitong si Kim Chiu. Ito pala ang sinasabi ni Belle Padilla. True na true naman, matapos kumalat ang larawan ni Kimmy kasama ang buong Showtime family habang nasa loob ng isang simbahan. Katelebabad ito. Habang tumatagal, ang KimPau ay mas lalong kinahangaan ng lahat. Napansin kasi na madalas na silang magkasama, hindi lang puro trabaho ang kanilang ginagawa. Na-in love ng sobra itong si Paulo. Sino ba naman kasi ang hindi hahanga sa taglay na kabaitan at sipag nitong si Kimmy? Ang mga kapatid ay pinag-aral niya, iginapang sa pagtatrabaho para sa mga kapatid na ngayon ay propesyonal na sa kanilang mga itinapos. Hindi man nagkaroon ng diploma ang aktres, nagbunga naman sa mga kapatid ang sakripisyo niya. Ayon nga sa mga komento, kahit sinong lalaki kapag nakilala si Kimmy, mapapaibig ng husto. Girlfriend material siya at palaging family ang focus nito. Napakasipag sa trabaho at hindi napapagod pagdating sa pamilya. Bukod rito, ang simpleng babae, napaka-genuine niya kahit mga staff at hindi mga boss, hindi mapagmataas, swerte na dyan si Paulo Avelino. Bibihira na lang ang mga ganyang babae sa kasalukuyan ngayon. Anong sa inyo rito?